Sino ang kauna-unahang Pilipino ang nanalo ng ginto sa Olympics?
Hidilyn Diaz.
Correct!
Ah,
Saan halaw ang salitang barangay?
balangay.
Unsa?
Balangay.
Correct!
Oh! Eh, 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 eh.
Ang pinuno ng barangay noong unang panahon ay tinatawag na?
Ako. Dato.
Correct!
Oh.
Sino ang tagapagbalita sa buong barangay noong unang panahon?
Korina Sanchez.
<laughs> Wrong.
Joke lang. Kinsa kay to?
Ang radyo.
Kaila ko ato.
Unsa?
<laughs> Ang radyo.
Wrong.
General.
Mensahero guro. Mensahero.
Unsa?
Mensahero.
Wrong.
General.
Wrong.
Omalohokan.
Correct! Ano ang salamin ng nakaraan?
Kultura.
Wrong.
Eograpiya.
<laughs> Unsa?
Eograpiya.